Malacañang nanawagan kay Batangas Representative Leandro Leviste na makipag-usap kay Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa ginawang panunuhol ng isang DPWH District Engineer. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Hinimok ng Malacañang si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste na makipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para ibunyag ang lahat ng impormasyon tungkol sa maanumalyang flood control projects matapos umanong tangkain siyang suhulan ng isang DPWH District Engineer. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malaking tulong ang impormasyon ni Leviste para mabisto ang mas malalaking pangalan at kontratista na posibleng nasa likod ng katiwalian. Dagdag pa ni Castro, hindi lang dapat papanagutin ang district engineer, kundi pati ang mga nasa likod ng operasyon na kahit maliit ang naging papel ay may pananagutan pa rin.
Mas maganda po na makausap din po ng Pangulo si Congressman Leviste at kung ano ang kanyang mga nalaman kasi personal po siyang nakahuli dito kay District Engineer at most probably may mga contractor na nabanggit dito. So mas maganda makipag-ugnay siya sa Pangulo para kung sino man ang mga malalaking tao di umano na behind dito ay dapat di makasuhan. Hindi lamang po yung district engineer.
Tugon ito ng palasyo sa pahayag ni Senator Panfilo Lacson na malalaking kontratista ang utak sa panunuhol at ginagamit lamang na bagman ang mga district engineer. Sa ngayon, hinihintay ng palasyo ang ibibigay na impormasyon ni Leviste para masimulan ang mas malalim na investigasyon at tuluyang mabuwag ang mga sindikatong kumikita sa mga proyektong para dapat sa publiko. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.